Yun mga kaibigan, magandang hapon sa inyong lahat. Ito, nandito kami sa ano, maghahango kami nitong bobo trap kasi madumi na, dapat nang linisan. Tauhan na lang ako ngayon ni Poging Boboy. Ano na si Pay Garong? Bankrupt. Magbubuhat na lang ako ng kanyang bobo trap. 10 piso isa, galante naman. Sa iba, 5 piso lang yan. 10 piso, pinatulan ko na. Wala akong pera.
<laughs> Pinatulan ko.
Wala akong pera. Patol na tayo, kahit mabigat, laban na. Yung bossing natin ngayon, si Poging Boboy, siya ang bossing natin ngayon. Bossing, wag mo lang damihan ha. Yung tama-tama, kaya-kaya ko lang buhatin.
Dahil lima lang na napulo na ko ako.
Yan, tama yan.
Eh, kakarga ko nga sa ulit dito. Ano sa kuya?
Eh, talagang ganun.
May babawon.
Umiikot talagang gulong. Dating nasa ibabaw si Pay Garong, ngayon nasa ilalim na. Si Poging Boboy na yan. <laughs>
Fight.
Talian mo na. Talian mo na. Para ano. Okay yan mga kaibigan, kayang-kaya ko yung 5. Matanda na tayo. Patos na tayo, wala tayong pambiling bigas. 10 piso isa, galante. 5 piso lang yan sa iba. Sayang naman.
Fight. Lupit na.
Tira. Yan mga kaibigan, buhat na tayo. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Ito, ganito ang buhay, ano, mandaragat. Buhay namin dito. Ni Boboy, tsaka ako, Pay Garong. Salamat sa inyong panonood. Ginaganahan kami mag-video kahit sobrang hirap ng buhay mangingisda. Ginaganahan kami dahil may nanonood pa rin kahit papaano. Totoo to mga kaibigan, kay Buboy to. Binuhat ko lang kasi 10 piso isa. Sayang naman. Makabuhat ako nito ng mga 4 na balik, may 200 ako. Dagdag income din sa paglalako natin ng hipon tsaka mga isda. Sabay ganito, magbabagage nito. Dagdag income din. Mahirap. Wala namang trabaho hindi mahirap. Tiyaga-tiyaga lang tayo, pinanganak tayo mahirap eh. Whew.
Yan ang ano namin dito, lugar. Yan. Yan lugar namin dito. Malayo-layo pa. Kasi maano ang low tide. Shout out sa mga followers ko dyan sa Facebook. Tsaka sa ano, mga subscriber ko sa YouTube. Shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Kakapagod. Oy, si nanay nangahoy. Oh. Sipag ni nanay. Nangahoy. Maputik pa naman daanan.
Kasi ang bubo.
Kambuboy. Nakaisang balik pala ako, hinihingal ako ah. Woo! Sobrang bigat. 5 pirasong trap lang to. Pero mabigat. Kasi mga bawat isang trap, nasa 39 pirasong bakal yan. Ah! Okay, kaya-kaya. May bayad naman. Ito na yung pangalawang balik natin. Pangalawang balik ko na yan. Meron din akong katulong ngayon, oh. Sa kanya rin yun, oh. Sa kanya yan, dalawa. Dalawang piraso. Marami laman yun. Pitong, pito. Hindi ko kaya yun. Dito lang ako sa ano. Ayan na, baliktad na talaga. Ayan. Busing natin si Boboy. Utusan na lang tayo niyan. <laughs> Busing ko na rin yan. Ayan o. Taga-baggage na lang ako ng kanyang bobo trap.
Uton, motor.
<laughs>
Dahil bayadan.
Totoo to mga kaibigan. Binabagage ko talaga ito. 10 piso isa to. <laughs> Hindi ako nagbibiro. <laughs> Bankrupt na talaga si Pay Garong. <laughs> So yun mga kaibigan, nakadalawang balik na ako. Ito. Saka to. Siguro tama na. Kasi meron din naman magbubuhat na isa. Sa kanya naman daw yun. Gusto rin kumita eh. Yun. Okay. Alright.
Linis muna, linis. Oh. Linisan muna para mailatag. Yung ating ano, compressor. Ayan. Yung compressor natin. Marami-rami ito, mga 40 piraso. Ito na, nalinis na, ito na. Oh. Ayan. Nalinis na. Nalinis na yan, pwede na ilatag yan. Zero income muna ngayon, zero income kasi maglilinis pa. Bukas pa ilalatag lahat yan.